So guys, welcome to Sulangan, ano. Andito po tayo sa Sulangan ngayon. Sa wakas, nakarating din tayo ng Sulangan. Guys, natiyempo pa natin na may misa. Ang swerte natin. Ito yung lugar kung saan sa Eastern Samar na napakasagradong lugar from Guiuan. So guys, ito ang tinatawag nating Sulangan, Panaaran. Kung gusto niyo makapasyal dito guys, ito po yung ating simbahan from Sulangan. Sa wakas guys, nakarating po tayo ng ligtas. So from Borongan guys, consume kami ng 127 kilometers ang nagugol natin. So umalis tayo ng 6:40 from Borongan. So guys, ano, this is my second time around na nakarating ng Sulangan. Way back 2099, yun ang first time ko guys na nakarating dito. Yung tulay nila noon, kahoy pa yon. Ngayon, bakal na. Napakaganda po ng Sulangan guys, kung mapupuntahan nyo lang. Napakasagradong lugar dito sa Guiuan. Binabalik-balikan po ng mga turista ang Sulangan. So hindi natin palalagpasin to guys, yung kagandahan ng Sulangan. Natiyempo pa yata guys na ano, na may misa. This is my second time around na nakarating uli ng Sulangan. When I was in high school, nung nag-aaral pa ako ng high school sa St. Joseph, yun ang first time napunta ko rito sa Sulangan. Ngayon, second time around, 2025, nakabalik tayo ng Sulangan. Ayan guys, so, ito yung fishport nila guys. Ayan. Ayan, teka. Tignan natin. So, dito tayo sa fishport uli. Ayan guys, ang fishport nila. Ayan. Mayaman to sila guys sa mga lamang dagat. Kung babalikan natin 1999, first time ko nakatapak ng Sulangan. Pag mataas ang tubig dito guys, ang daming isda. Yan, yung mga masisipag na bangkero guys ng Sulangan. Yan. Yan si kuya, hila-hila yung isda. Yan.
Kung pag mataas ang tubig guys dito, makikita nyo ang daming isda na sa tabi lang ng fishport. So balik tayo guys dun sa ano, sa simbahan. Tingnan uli natin na ikot tayo mamaya. Tanong natin kung may misa. Parang niloob talaga ni Lord na makarating tayo. Tingnan nyo, tiyempo. Kumakalimbang yung kampana ng simbahan. Napakaganda ng punta natin, napakatiyempo na nakarating dito. Ligtas. Walang nangyaring anumang aberya. So hindi natin palalagpasin to guys na maka ano tayo ng simbahan, makasilip sa simbahan ng Sulangan. Yan guys. Pasok tayo simbahan guys.
Di daw dito yung bell na ibinalik ng Amerika, doon daw sa may Salcedo.
Doon sa ano yun. Balangiga yun, Balangiga. So guys, yung sinasabi nilang Balangiga, when I was my first time na makarating dito sa Sulangan, yun yung educational tour. Nagpunta kami ng Sulangan first, then proceed naman kami ng Balangiga Bells. Tiningnan namin doon. So dito naman, parte ng Guiuan to na makasagradong lugar ng Guiuan, Sulangan. Yung namamanata, dito nagpupunta. So consume tayo ng ano no, ng 127 kilometers from Borongan, Eastern Samar, going here.
127.
So pasok tayo simbahan. Pasok tayo simbahan guys. Yan. So guys, mamaya uli ha. Mamaya uli.